Hello guys, good morning. Tara, pakita ko sa inyo guys, mamumulot tayo ng lata sa may basurahan. Alam niyo yung mga lata guys, ngayon ten cents na. So sa Pilipinas, forty pesos na yun, forty pesos plus. No, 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 sorry. four pesos pala, four pesos ang isa. Kasi dito pag bumibili ka ng ano, ng mga soft drinks, may bayad na kagad niya, kasama na ten cents. Hindi mo mapupulot yung ten cents guys dito sa ano, dito sa amin dito. So huwag tayong mahiya guys pag may makita tayo pulutan natin. Tapos yan. At least nakatulong tayo sa ano, sa environment, kumikita pa tayo. Kaya nga sabi nga nila guys, ang pera daw ay nasa basura. Kaya sandali guys, tara, pakita ko kayo. Mamumulot tayo doon sa basurahan namin sa harapan namin. Yung basurahan guys, oh, dito sa harapan namin. Ito yung bahay namin, ayan. Ito. Yan ang basurahan. Sandali guys, titingin tayo ng ano, mga lata na tinapon. Ayan guys, mamumulot tayo dito. Oh. Ayan, tinatapon nila mga damit, kung ano-ano mga nandito. Ayan, ikot tayo. Ah, dito makita, may makita tayo. Ay, ito guys, oh, tinapon nila oh. Nakalagay pa sa isang panlagyan, oh, sineparate nila. At least ito medyo malinis na to. Ayan. Magkano na rin ito? one, two, three, four, five, sixty cents na rin ito. Ayan. Ayan guys. Ayan, ayoko naman magkalkal dito oh, sa mga basura. Ayoko kalkalin ito. Wala. Ayan. Ayan, baka mga sa mga bandang ilalim, kaya lang ayoko magkalkal. Ito guys, so yung basura nakuha natin. Sama natin sa mga nakuha natin ano. Ayan, ang dami nating napulot. Ayan. Ah. Dalawang garbage bag na guys. Ayan. Yung napulot nating lata. So, ito. Ito natin lalagay. Pero lilinisin muna natin guys isa-isa. Tapos ihulog lang ito sa may ano, sa may machine. Yan guys, ang dami na, ano masabi niyo. Kaya huwag kayong mahiya guys. Ako nahihiya ako, pero ang ginagawa ko, iniisip ko na lang na bawat lata ten cents. Ayan. At least nakakatulong pa kayo sa environment, sa kalikasan. At ng mga lata na yan guys. Ayan. Depende sa bote, depende sa lata rin. Pero karamihan sa mga lata halos. Kaya yun guys, ito muna ang ano natin, update natin sa ating ginagawa ngayon kasi wala naman tayong ginagawa muna. Kaya yun. Tapos yung mga birds natin, at least meron tayong pambili mga pagkain ng mga birds, mga pusa na layas dito. Ayan. Thank you for watching guys. Take care. God bless. Bye bye.